Good morning po sa mga kababayan natin sa Sorsogon and sa mga karatig probinsya. Especially sa mga listeners ng Pasalingaya 88.1 FM Casiguran, Sorsogon and New Gen FM 100.7 Bulan, Sorsogon. I mean, kasama na po dyan ang radyo natin 91.9 Sorsogon City at iba pang mga members o at iba pang mga radyo sa Sorsogon at mga online channels na nag-aabang kung ano talaga yung nangyari kagabi sa Fiesta or Casiguran 423rd Fiesta Celebration Opening Salvo Concert na ginanap sa pier site sa Plaza Escudero. Okay, nagkataon po na I'm just on my way to Sorsogon ngayon kasi wala po akong programa ngayong alas 7 ng umaga sa Pasalingaya at sa New Gen FM kasi meron pong dance presentation na ila-live, i-cover ng live ng Pasalingaya FM. So wala po akong programa ngayon. So ngayong umaga, so early in the morning, past 6 o'clock in the morning, tinawagan tayo ni Governor Boboy Amor. Eh, usually, ganun naman talaga yon pag may programa tayo, tumatawag siya sa station, tumatawag siya sa programa ko para maging guest and balitaan, makibalita sa mga nangyayari sa Sorsogon sa pamamagitan ng programang Pag-usapan Natin, which I am the host. As simple as tumawag si Governor Boboy sa akin, kinuwento niya yung nangyari. Okay? Kasi kagabi po, yun nga, hindi natuloy ang Kamikazee na mag-perform. Supposedly, ang in order of appearance ng performers, mauna yung I Belong to the Zoo, tapos susunod yung Imago, and then final performer will be Kamikazee. According to our governor, simple lang po, no? Ayaw niyang binabastos, especially ang mga Sorsoganon. Alam naman natin yan na pilit niyang tinataas ang dignidad ng mga Sorsoganon. So, hindi maayos, hindi siya ayon sa pinirmahang kontrata. Okay? Ang sabi pa ni Governor, ready na eh, nandun na sa venue. Simple lang yung gagawin. Kailangan lang na kasabay sa kontrata na magpa-picture dun sa 16K Blue Roses, yung Kamikazee. Tapos na. So yun ang naka-state sa kontrata. Kinonfirm yan ng road manager kasi marami palang road manager yan. May talent manager yata, road manager and everything. Nasabi pa nga ni Gob na naiyak pa nga yung road manager sa nangyari. Simple lang na, you know, kailangan lang i-comply yung nasa kontrata na kailangan magpa-picture sa 16K Blue Roses. Hindi nila tinupad. Okay? Hindi nila tinupad.
Hindi daw bumaba sa van. Hindi, as in, hindi bumaba, hindi bumaba o hindi bumababa sa van hanggang yun na. Nasabi pa ni Governor na ang bayad po yun eh. Bayad, bayad yung Kamikazee. Kasi even before the band performs, bayad na sila bago pa sila tumugtog. Na ang presyo nila is, sabihin ko na rin kasi yun ang sinabi ni Gob, 1.8 million pesos para sa performance na yon kagabi. At matagal na po rin nating alam na hindi po ito pera ng gobyerno, hindi ito po pera ng probinsya. Personal na pera po ito na binabayad ni Governor Boboy para maging masaya yung mga Sorsoganon. Okay, so dahil sa nangyari na nabastusan nga si Gob sa ginawa ng Kamikazee kasi yun nga, kailangan, kung ano yung nasa contract dapat gawin. Eh, nagdesisyon ngayon ang ating mahal na gobernador na hindi na sila pag-performin. At naisip niya na na pauwi na papuntang Manila, diretso na sa airport, kagabi mismo. Hindi niya na pinabalik sa Residencia del Amor, sa hotel yung banda, pinakuha na lang lahat ng gamit sa hotel, sa resort. At yun, hinatid na, pinahatid na mismo yung bandang Kamikazee sa Bicol International Airport. Na siguro, most probably, yun nga, yung flight nila would be ngayong umaga pa lang or today. So yun po, paglilinaw lang kasi wala mo, <laughs> dapat gagawin natin to sa programa ko sa Pasalingaya 88.1 FM. Eh dito ko na lang po ginawa while I'm on my <laughs> way to Sorsogon, tinigil ko na lang yung sasakyan para gawin tong material na to para, you know, mabigyang linaw kung ano talaga yung nangyari kagabi, kung bakit hindi na pinatugtog, hindi na pinaperform yung bandang Kamikazee sa opening salvo concert ng Bayan ng Casiguran in celebration of the fiesta. So ito na ngayon. Yan po ang kwento. Ano eh, di ba? Simple lang naman eh, nasa kontrata. Ba't hindi mo tutuparin? Malamang, yun nga, malamang may nangyari pang iba na hindi maganda. Kasi yun nga, the word is bastos. Okay? So, yun. Ano ngayon? Sa Biyernes po, that's ngayon, ayon mismo kay Governor Amor, sa Biyernes po, October 6. Okay, October 6. Meron tayong panibagong set, o, panibagong konsyerto na supposedly wala naman nakaschedule doon sa petsa na yon. Okay, kasi bisperas na po yan ng fiesta ng Casiguran. Meron tayong concert, tandaan niyo po ito. Meron tayong concert, darating po, Sponge Cola, okay, isa, Sponge Cola.
Unahin ko in order. Unang-una, Katrina Velarde. Nandyan. Magpe-perform si Katrina Velarde. Susunod na magpe-perform, Sponge Cola. Okay. <laughs> Okay, Sponge Cola. Pangatlo magpe-perform, ay, <laughs> alam ko magugustuhan nyo. Si Bamboo. O, di ba? Si Bamboo. Tatlo yan, ha? So, tandaan niyo po, especially yung mga dumayo kagabi dun sa pier site sa Casiguran para manood ng concert. Dumayo pa sila. Ito, ah, ito. Sure ito. Sure ito sa Friday, same time, that's 7 o'clock in the evening. Okay, Katrina Velarde, tandaan nyo, ah, Katrina Velarde, Sponge Cola, and Bamboo. Ayan, totoo po yan, ha? Bamboo. Abangan nyo yan. Ipa-plug na natin yan sa lahat ng mga radio station sa Sorsogon, sa Pasalingaya FM, and sa radyo natin, and sa New Gen FM. So yun po, I'll make, hindi ko na patatagalin to. At least, sa dami nagtatanong sa akin, kaninang umaga pa, hindi pa ako gising, nakita ko pagbukas ko ng Messenger ko, as in, punong-puno, lahat nagtatanong, mga kasama natin sa media, hindi lang po sa Sorsogon, sa Albay, sa CamSur, and the rest of the provinces. So yan po, galing mismo <clears throat> sa isang tawag kay Governor Boboy, kay Governor Edwin Boboy Amor. Okay? Yan po, ako na mismo naghahatid sa inyo kung ano po yung tunay na nangyari kagabi. At kung ano po ang mangyayari. You know, this week. You know, this week. Kaya yung mga, especially dun sa mga nabitin kagabi. Yung mga nabitin na hindi nakapag-perform yung Kamikazee. Okay. Alam mo naman eh, mahirap na eh. Eh, pilit nating tinataas yung dignidad ng mga Sorsoganon, tapos ganyan. Aabot ka lang sa, you know, pampabastos o mababastos ka lang. Eh, hindi naman po papayag ang ating mahal na gobernador dyan. So yan po. Magandang umaga. And, you know, we'll see you sa lahat ng events ng Kasanggayahan, which will start on October 8 to 17. Nandyan po si Vice Ganda at marami pang ibang artist. Di ko na iisa-isahin. Halos gabi-gabi po may concert sa Sorsogon. Okay, sa concert capital ng Sorsogon, Casiguran. And of course, na-mention din ni Gob na soon, soon, dadalhin niya mismo sa Sorsogon si Sarah Geronimo. Okay, magandang umaga po. Thank you. Julius Manahan po. Pag-usapan natin.